Putang ina, may kalso eh. Hayop. Tangina. Ito kalso.
Sabi mo wala na.
Ayan, binubuo na. Ito yung binuhat namin kahapon.
Lapit na pala Biros dito, no?
Sige. Subukan mong biraos para dyan na matuluyan ang sira ng buhay mo. Ito, magbibiraos daw. Ayan oh.
Hindi, nakapunta na ko nakaraang gabi.
Eh, patay tayo dyan. Hindi ka man lang nagyaya.
Doon, no? Tawasan yang.
Nako. Patay tayo dyan. Mahilig ka pala sa patay sindi. Gusto mo rin pumunta sa patay sindi?
Naku, ang ingay-ingay doon.
Subukan mo, masisira ang buhay mo. Patay ka sa asawa mo. Salpak dito.
Handbrake pala eh.
Hindi, kanina wala eh.
Okay. Isa pa, isa pa, isa pa.
Putang ina, may kalso eh. Hayop. Ha! Tangina. Ito kalso.
Sabi mo wala na.
Box na yan.
Hindi, ito lang, ito lang. Eh, pwede yan. Biyahe mo nga konti doon. Oh, yun, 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 yun.
Ah. Woo! Oh my God!
Wala. Pasok na muna lahat ah.
Saan to?
Ah, yung pinukpok mo. Oh! Ano?
Ano?
Mahaba naman yung bolt na yun.
Yan, yan, pasok mo.
Sana, sana. Nasaan ang nut nito?
Wala.
Sige, pasok mo lang.
Di, oh, kulak pa. Ito paluin mo. Sa kapataas. Yun, pasok na.
Kulagawin muna natin.
Alin, alin. Alin ang lalagay mo isa? Oh, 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 oh. Wag. Walang ano, dito, dito. Alin dyan lalagay mo?
Dito, dito, dito. Dito sa ano, bracket niya.
Ah. Kasi maiksi. Pumapalo sa ano. May, maiksi, maiksi pa. Angat pa, konti lang.
Tandaan na nga!
Dandan lang. Ah. Tukod eh. Bop!
Yun!
Pasok na sa'yo?
Oo.
Ito hindi. Kasi ano, tukod.
Tara, pasok muna natin nato.
Ayan na, salpak na. Pagpapaandar naman ang kailangan. Nasimbol na, nasimbol na. Kaya simbol naman yung mga linya. Linya na lang kulang. Importante na isalpak siya. Alright. Ayo, di pala maganda kumuha. Ang linaw oh. Ayan pa yung mga ikakabit, yung mga accessories. Ayan, binubuo na. Ito yung binuhat namin kapon. Yun. Buo na siya. Wala pa to kapon itong mga ano na to, itong mga fittings ito.
Beer house. Lapit lang pala beer house dito, no?
Sige! Subukan mong browse para dyan na matuluyan ang sira ng buhay mo. Ito, magbibiras daw. Ayan oh.
Hindi, nakapunta na ko nakarang gabi.
Eh, patay tayo dyan! Hindi ka man lang nagyaya.
Doon ako sa bata, yan.
Nako. God po yan.
Alam ko.
Patay tayo dyan.
Yun.
Mahilig ka pala sa patay sindi. Ikaw, gusto mo rin pumunta sa patay sindi? <laughs> Tayo na. Gusto mo doon sa may mga aninipot? Yung mga alitap-tap na patay sindi, iba-ibang kulay? Sige. Subukan mo, masisirang buhay mo, patay ka sa asawa mo.
Tahimik lang dapat.
Ayun. Mga dalawang araw pa, under na to.
Dalawang araw.
Ha?
Oo, oh, dalawang araw.
Dalawang araw. Buk hindi mo pa yan kakayanin bukas eh. Bukas, baka mamaya meron ka na namang re-rescue, hindi naantala na naman yung gawa mo.
Ay.
Yun, update, update. Pangalawang araw ng kanyang ano. Kunti na lang, kunti na lang mga ikakabit. Yun na lang. Ayan. Check natin kung andar lang. Hintayin natin mawala yung dilaw niya, oh. Dalawang orange pagkatabi niyan. Bago natin start. Ayun, wala na. Pwede na siyang start. Ayan, umandar na! Ngayon, nalubat kanina eh. Andar na siya. Orange lang. Pero yung mga gulong, hindi pa tapos. Yun. Doon ang ating sinaing. Tapos yung ulam natin. Tingnan natin. Ito nilata. Eh kaso, nilatang manok. Kaso, binili ang halip na talbos ng ano, ng sili. Pizza yan nabili. Pero pwede na yan. Ano? Ano to? Ah, yung halos naghihiwalay na yung ano, yung laman sa buto. Ayan oh, kita nyo. Oh, ganun pa lang oh. All goods. May gabi siya. Tanggalin natin tanglad. Kasi, ano, pangalisan lang sa lemongrass. Huh.
Tayo kakatapos pa lang mananghalian. Ayun, at tayo siya. Hanggang din na lang. Salamat sa pagod.